Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang malakas ang laban dito sa competition ng Miss Universe Thailand for twenty twenty-five? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So yon, so syempre usapang Miss Universe Thailand tayo ngayon. Grabe, no? Ang bongga-bongga ng preliminary competition ng Miss Universe Thailand. Sayang, hindi ako naka-attend ng Miss Universe Thailand uh, National Costume Competition kasi nga during that time, nagpunta kami ng Dream World, tapos ayun, so umulan pa ng bongga-bongga pag uwi namin. Nawala na ako ng gana. Sabi ko, ay nako, uuwi na lang ako at magpapahinga. Diyos ko, maghapon ka ba naman maglaro na maglaro dun sa Dream World? Natural, mapagod ka, <laughs> di ba? So, ayun, kaya naman, ang eksena ko kahapon, ayun, talagang pinush ko talaga yung sarili ko maka-attend dyan sa preliminary competition ng Miss Universe Thailand. Syempre, para makita natin yung mga galawan ng mga kandidata na talagang masasabi ko, wow, ang gagaling talaga. Diyos ko, panalong-panalo yung stage ng Miss Universe Thailand. Entablado, lightings, ayun ako, wala akong masabi. Ang galing din mag-host ni Paween Sudaturin, ayun. So, sobrang galing ni Paween Sudaturin. Ang ganda-ganda ng pagkakapronounce niya ng pasatay. So, nagulat ako na, ah, ganito talaga siya kagaling magsalita ng pasatay. Kasi magaling talaga siya pag pasatay ha. Hindi nyo kasi pa siya naiintindihan, kaya parang dead ma lang. Pero ako, ay klaro siya sa akin. Sobrang naiintindihan ko yung sinasabi niya regarding dun sa mga candidates. Anyway, so, sino nga ba yung mga nag-shine dito sa competition? Mm-hmm. So, ako para sa akin, syempre, Isa sa mga napansin kong malakas, eto nagandahan ako sa kanya, sa swimsuit round, yung pambato ng Samut Prakan. Yes, si Samut Prakan, ang energy, ang charming nung dating. Sabi ko nga parang, ay nako, panalo yung styling. Kaya sabi ko, in fairness kay Samut Prakan, nagustuhan ko talaga yung galawan niya dito sa Miss Universe Thailand. Pero pagdating sa evening gown, maganda yung evening gown niya, pero hindi ko na siya masasabi na ay swak na swak kasi hindi ko bet yung, yung, yung kumbaga parang maganda yung cut, maganda yung gown, pero parang hindi bumagay sa kanya, hindi nagkurba yung katawan niya, hindi, parang hin, parang nagsuot lang siya ng ay ang ganda ng gown tapos nilakad niya. Ang tanong, bumagay ba sa kanya? So yun, medyo parang sabi ko nawala sa eksena tong si Samut Prakan. But lumalaban. And then, si Songkhla. Si Songkhla, consistent siya. Evening gown at saka, uh, evening gown at saka, ano to, swimsuit competition. So, si Songkhla talaga ay masasabi ko din, isa din sa mga pasabog at sabi ko, ang lakas din ng laban. So, parang feeling ko ito talaga makakapasok to ng bonggang-bongga sa semifinals. Gusto ko rin si Samut Songkram. Mm. Si Samut Songkram, syempre iba din yung ipinakita sa competition. Sobrang siya yung masasabi natin na, ano, tawag dito, nag-shine nung gabi na yon. Actually, maganda yung performance niya sa uh, swimsuit round and then ang ganda nung gown niya. Oo. So, sabi ko nga, ay, ang lakas maka-Rabiya Mateo. Yon. Isa siya talaga sa mga nakikita ko na may wow. Mm-hmm. And then, ayun nga, si Nakhon Nayok. Aha, si Nakhon Nayok. Palaban din si Nakhon Nayok. Ito yung lugar ni Noe. So, sabi ko, ay, ang bongga ng Nakhon Nayok ngayon ha, lumalaban. Tapos, ang ganda din ng gown. Kaya sabi ko, ay, pack winner. And then, syempre, pagdating naman sa, ano, gusto ko si Khon Kaen. Mm, si Khon Kaen, si Ploy. Ang ganda din ng energy kasi magkasunod sila ni Korntep Mahanakhon sa swimsuit round eh. Aba, ang ganda ng energy niya, ang ganda ng pasarela. Kaya sabi ko, in fairness kay Ploy, lumalaban. <laughs> Sabi ko, winner. Mm-hmm. Sino pa ba? So, andyan dyan din syempre si Pathum Thani. Si Pathum Thani sa swimsuit round, hindi ko masyado bet yung eksena niya, yung execution niya. Maganda, energetic, pero kasi parang ang lakas maka Miss Grand. Oo. So, dapat alam niya kung ito ba ay Miss Grand, ito ba ay Miss Universe. So, sumali siya sa Miss Universe, dapat alam niya yung eleganteng galawan. So, doon sa part na yun, sabi ko, ay, sayang, maganda siya, pero nandoon ako sa part na sobrang energetic at galaw-gaw niya doon sa ano, sa swimsuit round. Mm-hmm. So, hindi ko nakikita na parang Ay, ito yung mananalo ng Miss Universe Thailand. So, parang wala sa kanya. Pero papasok yan sa top ten, top five, parang feeling ko makakarating. Very elegant naman yung dating ni Nakhon Si Thammarat. Yes, nako, si Nakhon Si Thammarat. Wow! Ang ganda-ganda niya in person. Ang ganda nung height. Winner na winner sa akin yung galawan niya. Kaya sabi ko, oy, in fairness kay Nakhon Si Thammarat ha, gusto ko yung mga paandar niya. Gusto ko yung pasabog. Tapos, gusto ko din yung kanilang Black Beauty candidates na talaga naman, ay, hindi, wala din akong masabi. Talagang eksena kung eksena din. At maganda din ang ipinakita talagang galawan sa, st- sa stage ng Miss Universe. Gusto ko yung, yung hairstyle niya doon sa swimsuit round. Kasi parang sabi ko, ay panalo si Nakhon Pathom. Yes, Nakhon Pathom. <laughs> Nakhon Pathom. <laughs> Ayan, ganun yung pronunciation nila eh. Nakhon Pathom. <laughs> Ayan, Nakhon Pathom. Sobrang winner. Ah, uh, ito yung first time na Black Beauty na lumaban dito sa Miss Universe Thailand. So, wala pa kasi sa history nila. Well, swimsuit round, gusto ko yung afro short hair niya. Ang ganda, para siyang si Rihanna. Tapos talagang panalo din yung kanyang performance. Pagdating sa evening gown, hindi ko nga lang masyado bet yung kanyang evening gown kasi parang hindi ko naman masabing evening gown yun. Pero yung projection niya at saka yung styling niya, talagang, ay, may laban si bakla. Sobrang winner. Actually, na-meet ko naman siya talagang lumalaban din eh. Oho. Ayun nga. So, sabi ko, ay talagang iba. Iba yung datingan. Si Songkhla, ayun, malakas din talaga. Anyway, so marami pang nagpipenetrate talaga dito sa Miss Universe Thailand. Pero, pansinin naman natin, ang dami nagsasabi kasi, naku, si Phuket parang biglang nawala sa eksena, sa radar ng competition. Ano ba nangyari? Oo. Si Phuket, sa totoo lang, parang feeling ko, hindi niya na kailangan pang magpabongga ng bonggang-bongga. Kasi nga bilang, bilang ano, tawag dito, ayun naman pala, bilang Queen of Phuket, aha, title holder, doon sa event nila sa Phuket, matik pala siyang nasa semifinals na. So, bakit nga naman siya mag-e-effort pa ng bonggang-bongga? Eh, ang purpose nga ng mga girls dyan, mag-unahan sila na makarating sa semifinals. So, expecting ko na, ay nako, mukhang may pasabog to sa darating na ano, sa darating na coronation. Oo. And then, isa din sa mga napansin ng iba, parang nag-ano siya, tone down. Hindi siya nag-tone down. Kasi kung titignan mo naman sa entablado, talagang wow, panalo ang galawan, panalo ang eksena talaga ni Phuket. Sobrang ang galing ng, alam mo yun, simple lang, pero talagang kita mo talaga na stunning talaga sa seventy-seven candidates. Ay, iba talaga yung dating niya. Ando doon na malakas yung datingan.
Tapos pagdating sa evening gown, red na gown ang suot niya, pero nandoon din na parang wow, ang simple lang pero kabog, di ba? So, para sa akin, eh oo nga naman, nandoon ka na pala sa semifinals, matik ka naman pala. Eh di natural, <laughs> hindi ka na masyadong magpapa-effort dyan ng bonggang-bongga. Pero umaasa ako na pagdating sa coronation night, bigla tong mambubulaga talaga. Lalo na, alam niyo na yung galaw ng mga candidates. So, malaman natin yan. Si Phuket ha, si Adele. Pagdating naman si Preaw, sa totoo lang, si Preaw, sobrang lakas din nung dating sa swimsuit competition. Kasi di ba siya yung the first na candidates na inilabas dyan. Panalo talaga yung galawan. Talaga kahit ako masasabi ko, wow, para na siyang lumalabas sa international pageant. Ganun caliber niya. Kaya sabi ko, in fairness talaga dito kay Preaw, sobrang ang ganda ng style, ganda ng hair, ganda ng makeup, ang ganda ng move, details, panalo. Plus yung energy na binibigay niya, sabi ko sa inyo, ay nako, bongga. Pero ayun nga, pagdating sa evening gown, maganda naman yung performance niya, the way kung paano niya i-present, kung paano niya i-execute yung gown na suot-suot niya. Sobrang winner naman. At ang ganda ng cut, in fairness, ang ganda ng cut, ang ganda ng style, parang wow, panalo, di ba? Kaya lang, kung titingnan mo siya na siya pagdating sa mukha, hindi lumabas yung glow. Parang siguro nakain talaga yung aura niya ng color red gown niya, kaya ganun yung nangyari. Parang hindi talaga masasabi kong nag-shine. Pero magaling at bongga yung kanyang eksena. Sabi ko, wow, ang galing nito. Ganon. So, matik talaga. Parang isa siya sa mga, kung i-base mo yung swimsuit at saka yung evening gown, mataas ang nakuha niyang score for sure. So, yan. Kasi unang pasabog, eh, tapos ganun ang lalabas talaga. Oy, nako, ewan ko sa'yo kung di ka maloka dyan. Talagang masasabi mo ay bongga. So, yon. Pagdating naman kay, ano, kay Saraburi, dito kay Veena, sa swimsuit, sa totoo lang, mas gusto ko pa yung galaw ni Phuket. Oho. So, para sa akin, swimsuit, Phuket at saka si, ano, tawag dito, si Korntep Mahanakhon. Silang dalawa. Pero pagdating kay Veena kasi, parang doon sa swimsuit, ang galaw-gaw ng hair, <laughs> ganon, ganon. Parang hindi nakaka-elegante. Pero yung energy na binibigay niya, nando doon. Kaya lang, hindi ko masasabi ng on the top talaga. So, yon. Ayun yung nakita ko ha. Ewan ko sa inyo. But, pagdating sa evening gown, masasabi ko naman, oh my God, she nailed. Talagang pak!
Pinatumba niya lahat. Ayun. Kahit sino pa yung mga lumalakad dyan. Actually, kung performance ang pag-uusapan natin, yung movement na tinatawag, panalo do si Preaw. Both evening gown at saka swimsuit. Pero kasi, dito kasi si Veena, yung performance na tinatawag, kung paano niya ine-execute yung sarili niya, doon medyo parang hindi ko nakikita yung galawan niya na parang talaga on the top. Pero the way kung paano niya pinipresent yung sarili niya na nakatayo lang siya, naglalakad, tignan ninyo ko, ay masasabi ko, reyna. Oo. At kanya ang corona. So, yon. So, reyna eh. Reyna yung dumating eh. Ayun yung sinasabi ko, hindi sa lahat ng oras kailangan lagi kang yung gigil na gigil, palong-palo. So, dapat nandoon ka sa tema na ipakita mo kung gaano ka ka-eleganteng reyna na lumabas. So, she's queen. Yung lumabas siya, talagang queen. Queen of the universe. Ayun yung nakita ko sa kanya. Plus yung mukha niya na parang yung iba sinasabi, eh parang si, ano, si Rabiya, ay parang si Megan. Parang ang hilig nating magkumpara, no, sa mga beauty queen natin sa ibang beauty queen ng Thailand. So, is, stop it. So, si Veena yung naglalakad, hindi si Rabiya. Kung sasabihin mo parang, pag nakita mo naman siya in person, hindi gano'n yung makikita mo sa kanya. So, dito, ang masasabi ko, ang galing ng styling ni Veena. Kasi kaya niya talagang baguhin talaga yung itsura niya sa pamamagitan ng styling, sa pamamagitan ng makeup, sa pamamagitan kung paano niya pinipresent yung sarili niya. At masasabi ko na that is good kasi dapat kasi bilang kandidata, meron ka talagang binubuga pa. Hindi yung parang, ano ba yun? Ayun na yun. <laughs> So, di ba? So, dapat alam mo talaga, ang galing ng competition nila at doon ako talaga humanga kasi masasabi ko, this is a competition. Kasi alam niya kung paano niya babaguhin at kung paano siya magsha-shine. Ang ganda ng makeup. Talagang pak talaga yung, ang ganda ng choices niya sa contact lens. Ang ganda ng mata. Ang ganda ng hairstyle. Ang ganda ng suot. So, parang perfect. So, that is strategy game. Oho. So, doon ako humanga. Sabi ko, in fairness talaga sa mga girls ng Thailand, no? Kumakabog talaga sila pagdating sa styling. At yon. So, masasabi ko, kahit hindi gumalaw masyado ang isang reyna, kung pero kung paano ka namang maglalakad as a queen, eh, mananalo ka dito. So, hindi lang ang basehan talaga sa isang competition kung sino yung nagpe-penetrate talaga pagdating sa performance. Performance, masaya kapag magaling ang performance mo, pero dapat laging tandaan ng mga sumasali sa mga beauty pageant na dapat magmukhang reyna ka kung gusto mong manalo. Reyna ang hinahanap nila, hindi performer. So, yon. Kaya para sa akin, si Veena ang nakikita kong malakas ang laban para sa corona ng Miss Universe Thailand. And then, tignan natin kung sino ang makaka-last two standing niya dito. Si Phuket ba or si, ano, si Korntep Mahanakhon. But, kudos naman sa seventy-seven candidates, ginawa naman nila yung best nila. Kaya masasabi ko, bongga, <laughs> di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated siyempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.